Di lang.
Nananawagan ako sa mga taga Luzon.
Kabalo ka.
Maraming taga Mindanao nandito. Dapat suportahan natin tayong mga taga Luzon. Ako nga pala si Rolando Gidok, yung nag-birthday kagabi. At nagpapasalamat ako sa mga vlogger na nagbigay ng ano, ng cake at saka pakain. Uh, ano. Magmula nung inumpisa nitong EDSA Shrine, nandito na ako. Hanggang ngayon, nandito ako, nandito pa rin ako.
Ang man di
Sana, tinatawagan ko kayo mga taga Luzon na bumoto kay Inday Sara at nagmamahal. Suportahan natin siya. Sa mga anak ko man, saan, sa mga anak ko, huwag kayong mag-alala sa akin at sa mga kapatid ko. Hindi naman kami magugulo, hindi naman kami mga aktivista. Sana, maunawaan niyo ako. Hindi naman para sa akin ang pinaglalaban ko eh. Para sa, sa atin lahat, mga Pilipino. Kasi nakakasawa na yung namamahala ngayon.
Yung eleksyon pa,
Nakakahiya, ta- nakakahiya itong bansa na to. Meron tayong presidenteng bangag.
maraming tao doon. Araw na doon.
Nakakahiya. At gusto yatang gawing narcotic na bansa itong Pilipinas.
Si may mga pula kaming damit, may taga-tatak na
Kaya nananawagan ako sa presidenteng bangag.
Ah, yung ano pa, yung
eleksyon pa.
Bumaba ka na
Kampanya pa.
tandem pa, tandem pa yung
para
Oh.
manumpa ng vice presidente namin na siyang tunay na presidente na naglilingkod ng may pagmamahal sa kapwa, sa kapwa Pilipino. Siya lang ang tunay na naglilingkod. At napatunayan ko na yan. Sa mga vlogger na nagsas, nagpapahayag ng mga katotohanan at nakaka, nalalaman ng mga manonood na sambayan, sambayan ng Pilipino. Maraming salamat sa inyong lahat. Patuloy lang kayo. Huwag kayong magsasawang sumuporta at ipakita natin na ayaw na natin sa mga gobyernong ito.
Kasama ko nung Sabado ba yun na pagtulakan?
Karamihan sa mga nang, nandiyan sa Kongreso, mga buwaya mga yan.
Ako yung nag-D N police doon. Ako yung nag-D N police. Sinasawihan ako.
Walang nagagawa yan. Bawat hearing yan, bayad yan.
Sila naurong na pala dito. Ako kasi kumakain eh.
Milyon ang binabayad sa kanila.
So nakatayo yung ano ko.
Wala namang nagagawa, walang silbi ang mga yan.
Nanggigigil ako.
Ikaw yung na kanila.
Si Sara Inday, si Inday Sara, pinipilit nilang
Oh, doon sa likod. Nakiusap ko sir, alis na lang ako.
ipalabas yung confidential fund.
Gawin ng pulis na, maawa naman kayo sa amin.
Lahat naman sila may confidential fund. Dapat yung mga quad, quad com na to, crocodile quad, dapat sila rin imbestigahan.
Tulong ako konti, umurong ako. Kaya dito na tayo, dito na kami nagpamuan, no? Umpukan dito.
Kayo mga buhaya sa Kongreso, nagkagandaan ng mga suot nyo, mga alahas nyo, mga sasakyan nyo.
Hindi naman sumunod yung mga pulis. First time ko naranasan gano'n.
Mahiya naman kayo. Pera ng bayan ang ginagastos nyo.
Pera ng bayan, pera namin. Pondo ng mga tax ng mga mamamayang Pilipino. Kaya yung pondo ng bayan, nawala na. Baka napunta na sa inyo lahat.
Asa asa man ka sa Davao, boss?
Nakakagalit lang.
Davao Norte ko.
Masamang masama ang ano ko.
Davao Norte. Malapit na ko na. Malapit pala sa Davao.
Sana mga taga Luzon, pumunta na kayo dito sa mga nagmamahal kay Inday Sara.
Kami daw taga mo ang sa Davao sa una, lubot-lubot sa una. Kay taga mo nga pag siya buhol ah kakawan luoy biyaan.
Maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang. Magandang gabi lahat sa inyo.
Yan, lagi.